Magang-maga yung paa nito kahit naka-bandage. Kitang-kita. Ano nangyari sa'yo, idol?
Ah, nakasidente po sa motor, binangga po kami ng tricycle.
Aksidente.
Bali, yung paa ko po sumuot sa gulong ng tricycle. Sa side wheel niya, gumanon po yung sa
Ano? Asan yung ibang x-ray?
Tapos yung tuhod ko po naapektuhan ng matagal ko na pong injury. Sumakit na din po sa pag ito po yung injury ko nung ako ay high school pa po eh.
Basag yung ano mo, idol. Buto mo. Dislocate lahat ng daliri mo. Oh my God.
Yan, magang-maga oh. Grabe.
Lahat ng one, two, three, four.
Ayan oh.
Longganisa.
Dislocate lahat ng daliri niya. Bumitaw lahat oh.
Oo nga.
Mm-mm-mm.
Lahat, lima po, lahat ng lima po.
Kumalas lahat. Saan pa kayo galing, ma'am?
Sa Quezon po kami.
Tiaong Quezon.
Sabog-sabog yung ano, sir eh. Putol-putol. Oh. Ah, dito sa kabilang image oh. Talagang humiwalay lahat.
Oo nga, makalayo.
Ito, ito na lalong putol, putol yung mga ano, putol yung mga cartilage.
Hindi ko na maigalaw.
Grabe oh.
Ang maigalaw ko lang yung hinlalaki ko yan.
Sobrang maga nung ano niya, paa niya.
Ah, sir, ah, mahirap man sabihin pero maano mo to, mababalda yung paa mo. Kailangan to maoperahan ka. Kailangan to maoperahan. Hindi, hindi kaya ng hilot to. Sabihin ko, ako na lang, sabihin ko, baka hindi ko kaya to.
Hindi po kaya. Yung, yung dislocate po dito, hindi po kaya.
Yung dislocate dito,
Hindi, nahihirapan po akong ituon.
hindi ka rin makakatuon, idol, kahit maayos to.
Mm.
Etong ganitong hiwa-hiwalay na to, hindi mo kayang ilapat ng ganun yan. Yung ganyan, hindi mo kakayanin. Kailangan to, masalansan to. Aayusin. Kahit mas, kahit sabihin na natin, i-ano ko to, i-align ko to. Yung mga natanggal na cartilage, yung pinaka-distal ng mga ano, tanggal siya, ayan oh. Kita-kita. Yan yung parang nag, ano, nag, parang may natutunaw sa ano, parang yung ulo niya. Ang itsura kasi, di ba yung ano, para mabilis yung may uh, pumasok sa isip nyo, di ba yung legs ng manok? Kabilaan niya may puti. Di ba minsan kinakain natin yan? Yun, basag yun. Basag yung mga yun. Tanggal, no?
Tanggal lahat nun sa daliri. Pinlalaki lang natira. Dito naman, yung image dito. Ayan o. Ang layo. Mas malayo siya. Pero talagang hindi kakayanin ng ano to, sir. Kailangan to maoperan. Bibiyakin yan. Bibiyakin talaga yun ang... Kasi kahit dito, pag hinata ko to, o tutunog yan, pak, ayos na. Pero ito, pati yan mga yan, nausog na yan mga yan. Yan mga yan. Yan, nagkaya nagka-shuffle-shuffle na yan. Kasi hindi to, hindi, pag ito gumalaw, automatic isang buo yan eh. Di ba? Magkarugtong yan. Talagang, anong nangyari kasi sa kanya, ito, na-crumple tong baga.
Ganyan po.
Nag-ano, tanggal lahat to. Yan, tanggal lahat yan. Apat na to. Siyempre, kikilos din yan dito, kaya namamagaring sa pinakatumbok. Pag nagalaw mo to, siyempre, oh, pag ginanon mo, oh, gagalaw din yun dun. Sir, ang pinaka the best. Kailan ka na disgrasya?
October twenty-one.
twenty-one.
Ito lang?
Saka ito nga sir na ano din.
October twenty-one po.
Itong October lang?
Yes sir. Ito naman, naapektuhan din ng
Hindi, basag din yan.
hindi na. Ito naman po, hindi siya nabangga.
Matagal na niya.
Matagal na sumakit na din po siya. Ito matagal na po ito. Kaya sumakit na din po.
Hmm, wala na, wala ka ng meniscus. Wala na yung pinaka-kurba niya.
No.
Wala na yung pinaka-kurba niya, kaya bumitaw rin yan.
Ano yung harang?
Sir, anong gusto mong ano, alayin pa natin yan dito sa ankle?
Ankle, kahit yung ankle na lang po siguro. Para ma, kahit ito lang po ma, ipwersa ko yung ilalim.
Sige, higa ka dyan.
Kaya sir. Yung tuhod ko po kaya hindi na maano.
Matagal na yan, sir. Halatang matagal na.
Hmm.
Transverse fracture, head of third to fifth. Metatarsal bones dislocated, phalange, second to fifth. Okay? Yun yung ano. Para ma sa mga walang ano, sa, syempre, wala namang taros.
Pangalawa at panghuli.
Yan ang mga phalange. Yan yung mga ano ng buto ng ano. Yan ang phalange. Yan ang metatarsals.
Kasaliwa oh.
Ito, metatarsals, yung mahaba. Itong mga to, yung papunta sa kuko, yan ang tinatawag na phalanges, phalange or phalanges. Fracture and dislocate. Yan ang ano. Kaya hindi pwedeng hatakin. Pag hinatak mo yan, maiiwan din yung pinaka yung puti. Dito lang natin tayo, dito tayo hatak, hindi tayo sa ano. Pero sir, gaya nga ng sabi ko, maayos man to. Pero hindi mo to, mga anim na buwan pa to bago magano.
Tumupa, hindi ba?
O yung pinaka ano. Kumbaga, mag-heal siya. Kailangan yan.
Hindi mo rin maididiin yan kasi yung mga natanggal na mga natanggal na cartilage, madidiinan mo yun, sasakit yun. Kasi kumalat na sila eh, lahat. Magmula rito sa inilit hanggang dito. Pero ito safe pa to. Ikaw ba ang binangga? Nag nag-settled na ba kayo?
Hmm, ay ay ano din naman po yung ano, nakabangga, eh, tricycle driver lang naman po siya.
Patay.
Nagbigay lang ng two K pang ano.
Habang buhay mo na itong dadalhin, idol. Ano to?
Mm.
Ah, talagang magsasaklay ka siya. Kailangan to maoperahan. Bubuksan to. Lalagyan ng mga fin kasi ang daming may fracture. Hindi mo to maididiin, promise. Ano mo lang to? Madidiin mo to siguro mga taon pa. Bago mag ano, kaso hindi siya, hindi siya puwersado.
Oo nga po, eh. Hmm, pang-abala ko nga sa trabaho, hindi na ako makatrabaho dahil diyan.
Ang masakit niyan, hindi rin mai mayaman yung ano. Dali ro. Dislocate din to yan. Oh my gulay. Pati nga ulit ng ano, eh, may nakakapa akong malalim. Dito sa ano.
Mm.
Basag din. Basag din pala, hindi ko napansin yung fibula. Yung ano rin, yung dulo rin. Oh. Basag din, oh. Kaya may nakakapa akong alanganin eh. Basag din yan. Ayan oh, dito nag-shadow siyang palo. Idol, talagang ano ito lang muna. Huwag muna natin, bago pa, October twenty-one pa lang eh. Wala pa isang buwan. Ma- mamamaga lang yan.
Yung tuhog.
Lagyan lang muna natin ng ano, magandang bandage.
Yung tuhog mo kaya daddy, pahilot mo ng ano,
Mm.
Yan na lang dyan, sa walang ano. Dito, idol, hindi pa pwedeng atake. Mura pa. Mamamaga lang yan. Paglabas nyo rito, mamamaga yan. Pag ginalaw mo. Higa ka pa. Mas mas maganda na yung pahilom na lang siya. Kung ayaw mo pa opera,
Pwede kong ayokong ipa-opera, eh, kasi
pahilumin na lang muna. Pag ginalaw ko to, may basag din yung ano. Badad, ma...
anong the best option po kung ayoko magpa-opera?
Kusa bang nagdudugsong yun kung sakaling papahilom?
Kusang didikit yun. Konti lang yung basag sa fibula.
Hmm.
Kusang dudugtong yung aso.
Matagal.
Mga tatlong buwan.
Ah.
Tatlong buwan. Kasabay na nung ano, kasabay na nung mga ano.
Tapos
Putol po, ay hindi naman kasi, yung hindi siya putol-putol.
Makakalakad ka na.
Dislocate tsaka fracture yun. Gaya nga nasasabi ko yung puti. Baklat lahat yun. Ay, nakalagay naman dyan.
Hmm.
Pwede po akong ano, kung bumalik tapos i-re-X-ray ko pa kung ano.
Tatlong buwan eh, re-x-ray mo. Ha?
Yung sa mga sakit na din yan eh, yung pag naapektuhan na din.
Laging pakiramdam niya yung ngalay.
Ngawit na ngawit, parang ngawit na ngawit.
Bangawit. Kasi, yung mga, yung mga,
Litid.
oh, yung mga litid, connected yan din yan.
Ah.
Kasi hindi niya madiin, hindi niya mapuwersa.
Hmm.
Ngayon, hahanap ka ng susunod na ano. Parang pipilitin mong dyan, dyan isunod yung bigat. Huwag mo dito, dito natin hatakin. Hindi pa pwede ito sa kabila.
Dito ka.
Hindi pa pwede sa ano. Hindi doon sa ano. Ayan o. Tsaka bandage. Bandage na natin itong tuhod niya para may depensa na lang.
Ay, yung isang ba?
Hindi, may bandage kami rito. Idol, paano ka muna? Medyo mura pa to. Wala ka pa yung isang buwan.
Kung sakali po, pwede pang bumalik dito pag ano,
Tatlong buwan o apat na buwan. Mas matagal titignan natin yung naging development ng ano.
yung buto. Hmm.
Kasi ito, pag hinata ko yan, lalayo lalo yung ano, yung mga cartilage na ano.
Hindi, alaga po dapat sa bandage siya. Naka-bandage lagi siya.
Yan, pakakapitin lang natin. Pa, yung itong basag dito, pag gumaling na to, mura pa kasi, linggo pa lang eh. Lalayo kasi yung pag hinata ko pa.
Mhm.
Naka, naka ano siya eh, naka-dikit siya sa may ano. Baka hindi ko ma-perfect kasi fracture eh. Hinahata ko naman pagka alam kong pwede eh. Pero pag hindi pwede talaga, baka ma-double damage lang kita, sayang lang. Imbis na napagaling kita, ako pa naging dahilan, lalo ka pang nag saktan. Pinaka the best talaga niyan, operation. Habang mura pa, kahit yung mga daliri lang, ilan sa mga daliri mo. Malaki, malayo kasi yung dalawa. Ito, ito. Itong ito na to, yung may sugat na yan, yan yung napuruhan. Grabe, layo niyan.
Kailangan o-opera na muna.
Hmm.
Ano?
Hindi ka naman, pag inopera ka kasi, tunog ka niyan. Tsaka may ano yan, may anesthesia.
<laughs> Hindi naman sa opera yung gastos mo.
Wala.
Oo nga po.
Hindi. May nalalapitan doon, gaya ng Malasakit, P C S O.
Sa ano?
Yung magiging bill nyo ron na mga sixty thousand, possible na maging limang libo. Marami nang malalapitan na government ano, sa orthopedic.
Saan po? Sa, ah, pwede.
Oo.
Akin na yung bandage. Roy, ano mo na naangat nyo lang po konti. Akin na yung pao. Wala, magpaano ka muna, idol. Magpatigas ka muna ng mga... Hihilom lang yan, medyo matagal nga lang.
Pero magdidikit-dikit.
Magdidikit-dikit din yun, kaso wala na sa tamang form. Hindi katulad pag binuksan to, ikakabit yung mga cartilage.
Ah. 'Pag inoperahan ba yun, yun na yung confined po? Hindi naman.
Ah, matagal siya ron.
Hmm.
Medyo matagal. Confine talaga. Ilang buwan ka muna ron sa ano. Ay, hindi. Depende yun. Siguro mga ano. Kasi hahatakin pa yan, ihahang yan eh. Depende kung anong procedure nila. Tat, mag, basta maganda mag-ano kayo, mag-inquire kayo kung ilang... Kasi schedule pa to, hindi agad pagpunta nyo ron, opera agad. Pero kung sa private kayo,
Malayo pala na.
Galing pa kami sa Quezon, sir, eh.
kaya oo.
Mm.
Yung pinakamahirap sa nagiging pag nadisgrasya tayo. Lagi mo lang to susuotin kasi pananggalang mo rin to sa mga makakasalubong mo. Na ito yung pilay mo, baka mamaya matabig ka pa ng mga bata.
Yes, sir.
Once kasi magalaw ng pag yan, aangat yun.
Yes, sir.
Magiging, magiging consideration ko na lang sa inyo. Ayan, wala kayong babayaran sa akin. Ano nyo na lang. Ipamasahe nyo na lang ulit pabalik.
Mm, salamat po, salamat.
Pagaling ka, ito, hindi ko kaya talaga. Nasa, ano mo, nasa x-ray mo, hindi, hindi pa sa ngayon. Kasi bago pa, ano pa lang, da, linggo pa lang eh. Baka mamaya, pag pinilit natin, lalo lang ma-double fracture, eh hindi naman po pwede yung lalo ka maghihirap dahil sa akin.
Thank you po.
Siyempre, ina-assess natin bawat tao kung ano yung kakayanin.
Salamat po, Master.
Okay? Sige po, ingat kayo. Para, okay na to para. Sige. Ingat kayo, ma'am. Magaling ka, tol.